Magandang araw po. Narito po tayo ngayon sa may Laguna de Bay, malapit po sa Lakeshore. Kung saan po mapapansin niyo po yung kabundukan, yung pong lawa po ng Laguna, at makikita niyo po rin yung dami ng fish pen. Mga fish pen po nakatayo din sa ano, mga nag-aalaga po ng isda. Kanina po may nakausap po akong isang mangingisda. Ang sabi niya po, dati po raw, ang pinakakati po raw nitong Laguna de Bay ay nandito po sa likuran nito. Sa likuran po nitong mga kabahayan na to. Ayan po, dyan po. Malapit po raw sa kalsada. Pero sa pagdating nga po ng panahon, eh, nabago na rin po. Dahil may naisulong pong batas na kung saan po magkakaroon po rito ng development, improvement po sa lugar. Kung saan po ito po ay napondohan dahil may nagsulong po ng batas na kung saan po para po magawa po itong mga infrastructure na to, itong mga pagbabago po sa lugar na to. At kung mapapansin po, dati po raw kapag medyo mababa ang tubig, ito po raw ay tinataniman ng pakwan, milon, o katulad po niya, alokbate, patola, palay, ano man po may tatanim nila rito na kailang ma-harvest pagdating po ng buwan ng anihan. Ayun po, maraming mga pananim po, may mga nagtatanim po. Isa po ito sa mga pinagkakakitaan ng mga tao na taga rito. Pero yun nga po, sila po bilang nagmamayari, yung iba po, yung mga nagtatanim, kanila lang nagmamayari po. Bagamat wala po silang titulo, sila po yung okupante. Iba po, binenta na po nila ibang lang property. At kung makikita nyo, may hangganan po yan. Ayan po yung boundary. Yung iba po, binenta nila yung kanilang mga sinasaka. Kahit po rights, eh, nabibili po yan. Kahit po walang titulo. Nakuha po ng mga pribadong mga tao yung ibang lote po. Yung iba naman po, patuloy na nagtatanim. Ayan po, kung makikita nyo po, nilagyan po ng boundary yung pinakasakop po ng lawa ng Laguna Lake. Kung saan po, hanggang dyan lang po pwedeng ma-convert po yung lupa po para po maipamahagi sa mga tao. Maging alienable and disposable lang po siya. Ayan po, kung makikita nyo. Ganyan po ang kalawak ang naging adjustment po nung ano. Kaya kung mapapansin po, ang tubig po ng lawa ng Laguna ay medyo mababaw na po, na nangangailangan po siguro ng excavation. Kailangan po siguro mahukay uli para lumalim. Kasi po, isa po ito sa pinagkukunan po natin ng tubig sa pang-araw-araw na ginagamit po natin. Inumin, panghugas, pangluto. Ito po ang isa sa pinagkukunan eh. Kaya kailangan po mapanatili po natin itong malinis at Yung stock po ng tubig, yung reserva po ng tubig ay marami para po katulad ngayon sa pagdating ng El Nino o sinasabi po natin sobrang tag-init, ay meron po tayong stock na tubig na kakailanganin natin. Yan lang po. Please share, like, and subscribe.